Violators, sa limang lugar ng bahay ko na nilinis ninyo, isang lugar lang ang pumasa sa kalinisan. Ang mga hatol na nakuha ninyo para sa girls' bedroom, puro thumbs down.
Nice. Nice.
Kung talagang naging masinop kayo sa paglilinis ng aking bahay. Unahin natin ang living room pati ang kitchen.
If thumbs down, we go full box. Full box down.
Para sa living room, ano ang hatol? Thumbs up. Inspector, para sa kitchen, ano ang hatol? Para sa girls' bedroom, Inspector, ano ang hatol?
Oh no. Maganda yung pagkalagay. Okay.
Inspector, para sa boys' bedroom, ano ang hatol?
Honest.
Thumbs up.
That's what I thought. I take care of this now. That's what I thought. Thank you po, thank you po.
Violators. Ang apat na thumbs up ng aking mga inspektor ng kalinisan.